Saing, binalibag po yung kaldero. Nag-usap po silang dalawa nung lola niya po. Nagkasagutan sila. Ang sabi po sa lola niya, nge, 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 ganun yun po.
Kwento mo nga paano nangyari dito? Sige.
Nung February 13 nga po yun, nangyari po yun. Nasa partido po kasi siya ng dati ko pong kinakasama.
Okay.
E di, yung bata po, bigla pong tumakbo dun sa side po namin, yung sa mama ko po.
Mm.
Nagsusumbong po, ang lalaki po ng bukol sa ulo, nagiiniyak. Hinampas daw po siya nung aga. Hinampas daw po siya ng walis tambo sa ulo.
Sino ang humampas?
Yung tiyahin po nung dati ko pong kinakasama.
Okay. Bakit daw siya...
Sabi daw po nung nila, matigas daw po yung ulo.
Mm.
Sinabunutan daw po siya, yung tiyahin daw po ng dati ko pong kinakasama.
Okay.
Eh sabi po nung bata, kaya daw po niya nahawakan daw po yung buhok kasi sinasakal daw po siya at sinasabunutan.
Dahil?
Matigas na daw po ang ulo.
Dahil na-open na ito, no? Meron pa bang mga dating instances na sinabi yung bata na sinasaktan siya bukod dito?
Opo, meron po. Sa kanya po nagsusumbong lagi pagka po nauwi po siya ng Mindoro.
Ah, so okay. Ano ang mga sumbong? Puro ganun, puro palo.
Opo, yun nga po. Nung nandun po kasi ako sa Mindoro po nakatira, nagsusumbong po siya sa akin na sinasakluban daw po siya ni Aga po ng arenola po sa ulo. Tapos kapag makulit daw po siya, kinukulong daw po siya sa kwarto.
Arinola yung
Opo.
Opo, yan po.
gamit?
Mm.
Grabe naman.
Siguro po yung naugasan na po, sinasaklob daw po sa ulo niya.
Matagal na ito nangyayari.
Opo.
Tapos ito lang yung episode na ito, yung February 12.
Kasi po, lagi po ang pagka po nagbabaranggayan, lagi po nilang hinahanap sa amin, testigo, testigo. Eh wala naman pong maipakita yung mama ko na testigo.
Hindi naman kasi, well, hindi ka naman talaga gagawa ng ganyan na nakikita ng lahat eh.
Opo, yun.
Saka usually, kapag bata, kapag minor ang witness, ano yan, taken with care yan, or inaano yan, pinapaniwalaan ng court yan. Kasi nga, ba't naman magsisinungaling ang bata sa mga ganyang bagay, ano? Kamusta si anak mo?
Nasa mama ko na po siya ngayon.
Okay, good. Pero yung mga bukol, kamusta?
Ano po eh, nung pinamedical lang po siya ng mama ko, pero sabi po ng mama ko, pagkatapos po, di ba may bukol po, mga ilang araw po, nilagnat daw po yung bata.
Dahil doon.
Opo, sa bukol niya na yun.
Ano-ano yung mga injuries na nakuha ng bata noong February 12 nito?
Ano, bukol lang po eh, tsaka po may konting mga pasa po.
Ano ba daw ba siya? Pinalo o pinagpapalo?
Tatlong bukol po kasi yung nakita sa medical niya po.
Ah, ayun, laki nga. Grabe.
Ang laki dito. Sa gitna. Okay. Tatlo.
Ito po yung medical niya eh. Gal.
Napacheck naman yung ulo, wala namang ano, wala namang anything. Walang tama sa...
Hindi pa nga po napapa-CT scan po.
Hindi pa napapa-CT scan.
Opo.
Ma'am Eufrosina, magandang hapon. Sir Sonric.
Magandang hapon po.
Okay, magandang hapon. Attorney Gabriel Ilaya po ng Wanted sa Radyo. Ma'am.
Opo.
Okay, andito sila Miss Janila sa si Ma'am Roslyn, ano?
Po.
Inirereklamo ho kayo dahil ho apparently hindi napalo to eh.
Opo.
Mm.
Parang ginulpin nyo tong bata, ma'am.
Ito po ang nangyari. Yung pong bata ay nagpaalam po doon sa kapatid ko, sa tunay niyang lola. Napunta po siya sa Minso. Ngayon po, hindi po siya pinayagan. Hindi po siya pinayagan. Papunta po doon sa Girl Scout. May event po yung Girl Scout. Hindi po siya pinayagan kasi po gabi na po yon. Baka po mapaano siya doon sa daan, ay dalaga na po siya. Iniingatan po namin na hindi siya mapano. Ngayon po, pagka uwi po ng lola, na kasi po nagtatrabaho po yung ate ko doon sa kabilang bahay po eh, doon sa nag-aalaga po siya ng bata. Ngayon po, pag uwi po nung ate ko, inutusan po si Kim Cyril na magsaing. Ngayon po, pagka saing, binalibag po yung kaldero. Nagsaing nga po, pero nagbalibag po siya ng kaldero. Ngayon po, nag-usap po silang dalawa nung lola niya po. Ngayon po, pagka usap, nagsagutan po, nagkasagutan sila. Ngayon po, pagka sagot, ang sabi po sa lola niya, nge, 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 ganun yun po. Sinagot na sinagot, tapos nagbahay pa. Sabi niya, nagkapera na daw ang lola niya, hindi pa siya dinodor-to-door sa Cavite. Ang sabi ko naman, paano ba ma-door to door ka? Eh wala naman tayong pera. Unahin pa ba ang pag-ano mo doon, pagdala doon para sa ating makakain? Wala na nga tayong makain. Bahagyan na nating maano ang pagkain.
Pero teka, teka, ma'am. Paano nakuha ng bata yung mga bukol?
Ano po, di pumasok po ako. Pumasok po ako ng bahay, nagwawalis po ako. Sige pa rin po ang ano niya, ganun ang salita niya. Sabi ko, Kim Seven, ba't ginaganyan mo ang lola mo? Siya ang nagpapakain sa iyo, siya ang nag-aalaga sa iyo. Bakit mo sinasagot ng ganon? Anong sabi po sa akin, mamatay ka na, wala kang pakialam sa akin. Napalo ko po siya doon sa paa. Tapos, naagaw niya po sa akin yung tambo. Hinampas niya po ako dito sa may ano ko, dito po sa may balikat ko. Tapos na ano ko rin po, naagaw ko ulit po yung tambo. Yun, tapos sinabunutan niya po ako. Kaya po siya ay nasakal ko. Hindi niya po ako itanggalin yung buhok ko sa pagkakasabunot sa akin. Ay bukol-bukol po ako. Ako po ay may sakit. Hindi ko po ano, na ano. Tapos pagka ano po nung naagaw niya po yung tambo, nag-agawan po kami. Naalpasan ko po yung tambo. Tumama po doon sa kanyang noo. Hindi ko naman po yun sinasadya.
Tatlong bukol po yung nasa ulo niya.
O bakit tatlo yung bukol sa ulo niya?
Tinanong ko yung bata, sir. Sabi ko, saan kaya ng pasantayain ko? Sa noo daw. Sa noo lang daw. Bakit meron sa ulo? Tatlo. Ayun yung kasalanan ni Janila ho. Yung bata pa, hinapundok.
Kasalanan ko.
At kahit tanungin natin yung bata, kahit tanungin natin yung bata,
Nasa Cavite si ate.
Nakakatuwa ka, kasalanan ko.
So kasalanan, sinasabi mo, sa pamilya nyo, isang bukol lang, tapos yung dalawa,
nakakatuwa.
4 na taon ko na pong di nakasama si Kim.
sila sa pamilya nila Janila ang nakagawa noon. Tama ba?
Opo, saka parang hindi naman po kasi nasanggi lang po yun kasi po sobrang laki po nung bukol sa noo.
Tsaka may screenshot po siya na sinabi niya eh.
Oh, sige.
Di ba may screenshot ka, inamin mo na nagdilim ang paningin ng tiyahin mo kaya napokpok sa ulo. Umamin ka eh. Sabi mo, nag-chat kami sa'yo.
Saan?
Sinabi ng kapatid ko, ay comment, oh, comment kung comment, pero nag-chat sa'yo si Manok.
Oh, chat yun, chat. Comment yun lahat. Oh, no.
Sinabi, bakit naman ginanon ng bata? Anong sagot mo? Kung ako pa ang nandun, sobra pa ang gagawin ko. Mm.
Eh, kilala mo ugali ng anak mo, ako ngay sinasagot.
Sabi ng kapatid ko, paano sobra pa? Bubukulan mo rin? Ay, sobra pa. Ah, tama ba yon? Gawain ba yun ng matinong ama? Nasa poder mo yan. Dapat responsibilidad mong bantayan ng anak mo. Dahil ayaw niyong ibigay sa akin ng bata eh, di ba?
Anong hindi binibigay? Ibibigay nga sa'yo. Ang panakot mo.
Anong bibigay? Kinuha ko na yan dati pero ayaw niyong ibigay sa akin ang requirements niyan sa eskwelahan.
Bata po yun. Bata.
Nag-aaral ang bata. Ano yun?
Yung message kasi yung anak ko, Doon sa tiyahin, pwede ka pong ipasa sa inyo. Tapos ang reply nung nanay.
Anong reply?
Pero ma'am, may sinasabi dito, Ma'am Yoprosina, no, na tinatakpan nyo daw ng arinola yung ulo ng bata.
Yung arenola naman po, yun po ay inutusan siya ng nanay ko po ng pakikuha ng arenola. Siya po ay nagdabog. Inano niya po yung, malinis naman po yung arenola. Ako po ang nagdabog. Ako po ang naglilinis ng arenola na yan. Inutusan siya po nung gabi para matutulog na po kami. Ay nagdabog po, iaano po yung, tinapon po yung arenola. Kaya nabigla po ako, napasaklob ko po sa ulo niya. So yun.
Di ba nakita mo ugali ni Tanini?
Kwento po kasi nung bata.
Di ba nakita mo yun, anong nangyaring nagwala yung pamangkin mo?
Opo. Eh bakit po nagwala?
Nagwala, ano ng mahalaman?
Ano sabi?
Nakita mo, di ba?
Eh bakit po nagwala? Kasi po di ba hindi niyo po pinapasok sa bahay?
Pinakita ko sa inyo, hindi naman namin yun, ano, pinabayaan na namin, nagbabato ng bubong. Yung ano, pagbabatuin yung
Ganto kasi yon.
Sige, sige.
bakod.
Teka lang, ma'am. Ah, sige, kwento mo nga yung episode na
Oo.
Ganto po kasi yon.
yan. Okay.
Nung January po, umuwi po ako ng Mindoro.
Mm.
Siyempre po yung bata, excited po akong makasama.
Mm.
Nagpaalam daw po siya kay Aga na doon po siya matutulog sa bahay.
Mm.
Ngayon po, si Kamaylin po, pumunta sa bahay, sinusundo po si Kim.
Okay.
Sabi po ni Kim, nagpaalam naman daw po siya kay Aga. Di sabi ko po sa bata, sige ne, uwi ka na lang muna.
Mm. Mm.
Doon ka na lang muna sa inyo matulog. Ngayon po, nung pagka-uwi, bumalik po si Kamaylin po sa bahay.
Mm.
At nagwawala daw po yung bata. Eh di pinuntahan ko po para po suyuin yung bata.
Mm.
Tinanong ko siya, bakit ba Tanini ikaw ay nagwawala? Ang sabi po niya, paano hindi ako magwawala? Pinauwi ako dito sa bahay, tas ayaw naman nila akong papasukin. Yun po.
Eh gabi na po yun.
Mm. Okay.
Ang yun, ang hindi nagpaalam sa akin, ha? Nagpunta na lang siya doon sa inyo. Hindi yun nagpapaalam. Yun nga, pag mapasok sa tanghali, hindi na uuwi sa amin.
Pero hindi niya pinapasok. Pero hindi niya pinapasok, ma'am.
Po, doon lang po sa may ano, terrace.
Hindi po nila pinapasok, kaya po nagwawala yung bata.
Nasa terrace po, nandun kami.
Sabi, opo, sabi po ng
So ano, matutulog na doon yung bata sa terrace?
Hindi naman po, pinag-ano na lang po yung
bata eh,
Eh ang...
pagsasabihan po.
We're dealing with the minor, no? 12 years old. Ma'am.
Opo. Po.
Alam niyo po yan. We're dealing with the minor.
yun nga po sabi po ni Madam Sonia, yan pong si Tani na hindi na po yan bata. Sabi daw po nung nasa barangay po sila.
Hindi. For all intents and purposes, minor siya.
Tapos sir, opo.
Walang sinasabi hindi bata.
Sir, yung nagharap po sila sa barangay, naawa po talaga ako dun sa anak ko kasi sabi daw po sa kanya ng tatay niya, ginanon daw po siya. Wala pong sound, pero minura niya po yung bata.
So sabi rin po nung bata, nung nagkabukol po siya, pumasok po siya ng school.
Talagang galit na galit po sa kanya yung ama niya.
Nakita po niya yung ama niya doon sa school. Tinawag daw po niya. Hindi daw po siya pinansin ng ama niya.
Mm. Oh, may mga ganyan pang allegations.
Baligtad na yung mga sabi sa inyo.
Kitang-kita naman po sa mga comment niya kung gaano po siya galit na galit dun sa bata. Imbis na ipagamot po
Pero,
Sa inyo lang ako galit.
nila, pa-CT scan po nila yung bata, wala po silang ginawa.
Ang gusto pa po mangyari nung ama, parang bata pa po ang gusto niya pong ipakulong dahil po sa pananakit kay Aga.
Kaya dapat nag-usap tayo sa barangay ha. Nag-usap kami ni Desiree na ipapa-check up niya, tapos pag may request na i-CT scan, ipapa-CT scan namin. Eh hindi naman ina-comply noong lola na ipa-check up kung anong request. Inaano naman namin eh.
In the first place, ma'am, ano, in the first place, hindi na tayo sana aabot sa punto na kailangan natin ipa-request ng CT scan yung bata kung hindi nasaktan ng ganyan.
Nung kami nag-usap po dito sa barangay,
Tama po ba ako?
opo,
Na kahit matigas ang ulo, sabihin na natin matigas talaga ang ulo ng bata, ando na tayo. Would you say, ma'am, tama po yung ginawa nyo na hambalusin yung bata?
hindi naman po hinambalos yun.
Yung bukol, sir, hindi po ba yan hambalos?
Ay, hindi naman sinasadya yun. Pag-alpas ng ano, ng tambo.
Sobrang laki po.
Bakit po tatlo ang bukol?
Hindi naman po. Yan po ay iniintindi ko naman po.
Bakit po tatlo ang bukol dito?
Ako po ang nag-iintindi dyan. Pag may kailangan sa school, ako ang nag-ano. Paano ko ano naman po yun? Yung kanya lang po pag ano sa akin, yung paglaban po.
Pero ang reklamo kasi sa inyo, ma'am, ever since daw, no, hindi lang naman daw po ito yung hindi lang ito yung incident na pinalo nyo siya.
Paano na? Opo.
Matagal nyo na daw pinapalo. Parang ganun ang nakarating sa amin, ano, na ang nag-relay mismo yung bata sa magulang at dito sa nanay,
Opo.
Ay,
tapos sinabi sa amin na yun nga, hindi lang ito, hindi ito yung unang incident na pinalo nyo siya ng napalo siya.
Unang
O sige na nga, kunwari hindi pinalo, kunwari aksidente. O pero may mga aligasyon laban sa inyo, ma'am, na ever since daw pinapalo nyo yung bata.
Teka lang, sir. May papaluin ka po na walang kasalanan.
Kahit na, iman bata yun.
Siyempre, lahat naman ng magulang
kahit pa anong
Pwede niyo naman pagsabihan.
lahat, papaluin talaga yan kung kasalanan.
kasalanan ng bata, Iman. Kahit anong kasalanan ng bata, kahit anong tigas ng ulo niyan, hindi nyo dapat inilagay sa kamay nyo ang batas. Hindi nyo dapat ginanyon yung bata.
Batas. Bakit hinampas mo sa ulo dati na? Oh, ba't hinampas mo dati sa ulo? Bukol nga eh.
Anak mo yun? Ganyan ka? Ama ka, di ba? Ganyan ka kagalit sa anak mo? Anak mo yun?
Anak mo. Anong ginawa mo?
Grabe ka.
Anong ginawa mo? Hinampas mo sa ulo?
Anong ginawa ko?
Hindi mo anak yan?
Anong ginawa ko? Ayaw niyong ibigay sa akin ng mga bata.
Lagi niyo na lang kasi inaangkin yung bata eh.
Oh. Yung kambal ko nga, di ba, pinangalan niyo sa inyo? Oh. Wala akong nagawa.
Wala pong proper way po ng pag-a-adapt.
Ano nagawa? Pumayag ka?
Bigla na lang po nilang ipinangalan po doon kay Aga
kasama
Kasama
po.
ka doon ha.
Hindi ako kasama doon. Ako'y walang kaalam-alam dyan sa pag-aampon nyo na yan sa mga anak ko.
Ano, kasama ka, kasabay mo pag
Ilang anak mo yung nandoon sa poder nila dati?
Ano po, tatlo po. Bali yung kambal po kasi, Kambal po, tsaka po yung panganay, yung sinasaktan po nila.
Ah, okay.
Yung kambal ko po, ipinangalan po nila dyan po kay Aga po.
Na siya yung nanay.
Siya yung nanay. Ang nakalagay po sa birth certificate nung kambal ko ay single mom. Sobra po.
Lumabas na siya yung nanay.
Opo. Sobrang ano po ng talaga ng pamilya nila.
Paano nila nagawa yon without you knowing?
Hindi ko po alam sa kanila kung ano pong ginawa nila.
Alam mo yun ha, kasama ka. Alam mo yun, ipapalaglag mo nga sana yun eh.
Hindi ako kasama doon. Ang ipinarehistro ko si Kim.
Eh sabi ko, wag mong ipalaglag. Oh. Kasama ka sa pag-release.
Hindi ko alam na pinarehistro nyo na rin pala yung kambal.
Kasama ka.
Wala kayong patunay na kasama ako doon na pumayag ako.
Pero as it is, yung kambal nakapangalan kay Eufrosina.
Okay, di ka lang pag-asa na ano eh. Ano.
Opo.
Okay.
Wala pong proper way po na
Kaya hindi nyo mababaw, kaya hindi nyo kasi as it is, no, yung papel.
Hindi ko po mabawi yung kambal. Opo. Kaya po ang lagi ko lang pong kinukuha, nakukuha ko lang po lagi yung panganay po.
Okay. Simulation of birth yan, ma'am. That's a crime. Yung ganon, yung magpapalabas ka na ibang birth certificate, papalabasin mo iba yung magulang.
Mm.
Kasama naman kayo sa munisipyo. Kasama yan.
Kasama po yan.
Hindi po ako kasama doon. Kaya lang po ako nagpunta ng munisipyo kasi pinarehistro ko din yung
Kasama ka.
Yung isa.
panganay ko. Opo.
Pero
Kasabay.
Pero hindi ko po alam na, opo.
wala sa usap yung kambal. Okay. So bukod sa
Kasama ka. Nag-usap tayo bago tayo nag-ano.
Nalaman ko na lang po na ano, matagal na bago ko po nalaman na, ay, sige, siya pala yung ano, pinarehistrong nanay. Wala po akong nagawa.
okay.
Kasi katulad po, nakikita nyo naman po, ganyan yung tatay.
Yung ginawa nyo, papasok yan sa child abuse. Pwedeng pumasok ng physical abuse yan. Pwede ring emotional sa bata.
Opo.
Kasi against sa welfare ng bata yan eh. Bukod dyan, meron din yung ano, simulation of birth. Yan, yung para sa kambal. Kung paano nyo man nagawa yon, eh, it's beyond me but it's a crime.
Opo.
Pero sino yung nanay ng kambal?
Kung ako po,
Miss Eufrosina?
Si Janela po, nag-usap po kami.
hindi po, wala po talaga. Yung ang kausap niya lang po doon, yung tatay po.
Ano?
At pumayag po yung tatay.
Oh. Oh, kiniklaim na wala kayong usap. Anong gusto mo? Gusto mo ba makuha yung ano, yung mga kambal?
Kung pwede lang po, gusto ko po talagang makuha.
Kasi pwedeng ano yun eh. Kasi pwedeng kung ganun yung naging treatment sa isa mong anak, maaaring ano.
Opo. Opo.
Okay lang po.
Sige, ibibigay niyo yung ano, ibibigay niyo yung kambal kila.
Okay lang po.
Opo, gusto ko po na palitan po nila yung birth certificate po ng kambal.
Po.
Na, opo.
Kailangan ayusin niya, rectification. Kumbaga, may tinatawag naman na ganyan.
Kailangan po talaga ayusin po nila yan.
I-rectify muna. Oo. I-rectify yan.
Kasi pag once na tumagal na ulit, kukunin na naman nila, wala na naman akong magagawa.
tinatakas po kasi nila yan eh.
Basically, asan yung mga bata ngayon?
Nasa
Yung kambal
Nasa Mindoro po.
Mindoro po.
nasa Mindoro. Okay, gusto mo makuha?
Gusto ko po silang makuha talaga.
Okay. Ma'am Eufrosina, Sonric, kailangan ma-arrange yan na maibalik yung kambal sa
Po.
Opo, sige po.
Otherwise tutuluyan namin kayo. Tulungan namin mag-file ng kaso.
Sige po, ano ko po, ibibigay ko po kung yun pa ang request niya.
Okay.
Ma'am Joanny, kasi narinig nyo naman po yata, ano?
Upon turnover po, galing sa, with the help po ng Bongabong MPS, ano po, nagbigay po tayo ng counseling para po sa bata kasi po nung time na yun is talagang obvious pa po yung sugat sa, or yung pasa sa kanyang noo with the medical legal po. So kasama din po yung kanyang lola, si Miss Desiree. So pati po si Miss Desiree is ini-counsel na po namin at saka yung kanyang apo. At tapos po after po nun, nag-undergo din po tayo ng collateral check. Nag-double check po tayo sa school if after ng pangyayari, how's the child, ano yung performance sa child sa school, behavior, and also po sa barangay, nag-double check din po tayo. So ngayong araw po, katatapos ko lang po ng visitation para po sa custody ng bata pansamantala since yun nga po, nag-undergo tayo ng ganitong part para po kung saan ibibigay si Kim. Ano po? So, chine-check ko po, ina-assess ko po kung saan po ilalagay yung bata. Pero po, si child po is wala na sa poder po nung pinangyarihan ng pang-aabuso. So, for temporary, siya po is naka Lola Desiree niya po.
Okay, that's good. Okay.
Tinanong ko na po yung bata if ano, gusto niya. So, nagbigay naman po siya ng approval na gusto daw po niya muna kay Miss Desiree.
Okay.
So, bilang, yes po. So, for the biological mother naman po, i-reach po namin si ma'am for assessment bago po, if siya po ay nagpa-plan na kunin yung bata, si Kim, at ilagay sa kanyang poder, ay i-assess po muna po natin. Ano po, kasi po si ma'am po ngayon ay may family na ulit, which is with her live-in partner. So, i-assess muna po naman kung capable i-place yung bata sa kanya.
Ayun naman ang tamang proseso dyan. Assessment muna.
Yes po.
Tingnan natin kasi we are always acting dito para sa best interest ng bata.
Yes po. Always for the best interest po ng child.
Di ba? Ayun ang lagi natin inaano dito, hinahabol dito. Para din, tingnan natin, compatible ba pag tumira sa inyo yung bata. Pero at the very least, ang sure natin dito, wala na siya sa harm's way.
Yes po.
Hindi na, wala nang immediate danger sa kanya. Ayun naman ang pinaka-importante dito eh.
Yes po.
Now, if you want to pursue your case, pwede naman yan. That's a separate issue.
Yes po.
Kumbaga, ang kay Ma'am Joanny, ang tinitignan niya kung fit ba yung bata kung magstay sa inyo. Parang ganun. Or saan magiging best environment para sa bata, considering everything.
Yes po.
No, ayun ang magiging assessment ni Ma'am Joanny.
Yes po.
Tama po ako, Ma'am Joanny, no?
Yes po, ma'am. So, sa behavior, sir, I'm sorry. Sa behavior naman po, sir, magka-counseling pa rin po kami kasi may nag-schedule po ako ng counseling naman sa kanila ngayong Thursday or Friday, hindi po kasi natuloy kanina kasi may exam yung bata. Para naman po sa behavior niya. Kasi nga, based from what I'm hearing, maraming problem in terms of behavior. Pero hindi natin masisisi yung bata na kaya siya nasaktan is sa behavior niya. She's still a minor. Lagi po natin yung iisipin. So, yun po. Intervention pa rin po tayo ng intervention para po sa best interest ni Kim.
Tama po. Eto nga po, biglang na-open po itong itong issue na apparently there's a simulation of birth.
Yes po.
Baka po ba, sa assessment pwede na ring madama yung dalawa para isang labasan na lang ng report dahil gusto raw po
Ng case study po. Ah, okay po.
May kapatid daw po kasi yan eh, si yung the minor child. May kapatid siyang magkambal.
Yes po.
So apparent
Nabanggit po siya sa akin ni nung lola po. Kaya lang po nabigyan natin ng first na intervention ay yung VAWC case kasi siya po yung first na inilapit. Pero if requesting po na isabay na rin for report, pwede naman.
Maraming maraming salamat po.
Okay po, sir.
Okay.
Welcome po.
Okay.
Salamat po.
Nanay Eufrosina and Sir Sanric.
Opo.
Ang pinakauna po natin gagawin, base na din po sa sinabi po ng MSWD, ay may pull out po yung bata para magkaroon po ng proper assessment and ipapamedical na din po natin.
Opo.
Okay?
Yun naman po ay napag-usapan na namin na ipapamedical at papa-CT scan.
Opo.
Eh, hindi naman po dinala po sa amin yung bata.
Mhm.
Kasi po natatakot po yung bata.
Eh, paano po dadalhin sa inyo, ma'am? Eh, takot nga sa inyo yung bata dahil sa inyo nakuha.
Eh, hindi po yung request po na ipapa-CT scan. Hindi naman po mapapa-CT scan kung wala pong request eh. Ipa-medical nila.
Kasi ulo kasi ang tama, attorney.
Tapos,
Oo.
iano po namin sa CT scan.
Mahirap din. Mhm.
Ulo kasi yung tama at hindi lang isang ang laki ng bukol, oh. Ang laki ng bukol sa picture, so.
Parang delikado yung
Tas tatlo pa.
Opo nga.
bukol niya.
Gitnang gitna, ma'am.
Mhm.
Gitnang gitna yung...
Opo.
Nilalagnat nga po yung bata, eh.
Oh, tas iyan, nilalagnat pa daw yung bata for ilang days because of that.
So yung MSWD po ng Bongabong, Oriental Mindoro, tatawagan po nila ang
Makikipag-coordinate yan sa MSWD ng Cavite naman.
ng Naic Cavite. Para dun po, doon naman madam, hindi naman din po natatapos doon kasi i-assess naman din po ng bata yung environment po na paglalakihan po ng bata, yung kakainin niya, okay, kung sino yung nagbabantay sa kanya, paano ba yung pag-aaral niya, ganun po ang gagawin po
Opo. Opo.
Oh.
doon.
Saka I think, nabanggit ni Ma'am Joanny na naka-intervention sila ngayon, naka-treatment yung minor kasi nga malamang it's a
Mm.
Trauma.
Trauma.
traumatic experience. So, kaysa madala niya yung trauma na yun pagtanda, baka magawa ng paraan as early as now, total bata pa. Okay? So, tuloy-tuloy yan. Tuloy-tuloy ang gamutan kay Kay daughter mo.
Opo.
Okay? Kung gusto niyo ituloy ang kaso ng child abuse laban dito sa dati mong kinakasama at sa kanyang tita, eh tutulungan namin kayo.
Opo. Opo. Opo.
Okay? Kasi meron din dahil side by side naman yan. Hindi naman yan na isa lang ang pwedeng gawin.
Janela, kung ano man ang nangyari sa atin, pasensya na. Kung matatanggap mo ang ano ko, yung aking pag, ano sa'yo, yung pakiki, ano sa'yo, yung pakikipag-ayos sa'yo, kung tatanggapin mo ay salamat. Salamat. Pasensya na. Alam mo naman ang ano natin, nagsama, nag-ano rin naman tayo, kung anong pakikisama ko sa'yo. Pasensya na kung anong nagawa ko.
Baka sa bata, gusto nyong kausapin, malamang nanonood yung minor natin. Baka may gusto kayong sabihin.
Nene, pasensya na kung ano man ang nangyari sa iyo, sa aking pag-ano sa iyo, pagdidisiplina, kung nagkamali man ako, pasensya na. At alam mo naman kung ano, pag ikaw ay hindi nagalaban sa amin, alam mo naman, inaalagaan kita. Ako ang nag-aano sa iyo. Ako ang naglalaban ng damit mo. Ako ang lahat. Kaya pasensya ka na kung ano man ang nangyari sa akin, sa iyo, at naano kita. Pasensya na kung matatanggap mo.
Naglalab. Sino po naglalaban ng damit niya? Kayo daw po.
Ako kasi nung kaya
Mali po kasi yung sabi niya.
yun na hindi ko na nalabhan, ay noong ako'y sinabunutan niya ako.
Siya daw po kasi naglalaban ng damit nilang magkakapatid.
Kaya hindi ko nilalaban ang damit niya. Kasi lumalaban talaga sa akin. Kaya hindi ko na nilalaban. Ano pang ano ko kung alaban ko pa.
Pati din daw po yung sa kambal.
Nay Janila, siguro maganda rin, may pananakit na involved, Nay.
Oh.
Opo.
Pero siguro kahit papano, naalagaan din naman nila Nanay Eufrosina.
Tama din naman.
No? At of course, ma'am, obligasyon niyo pa din po na turuan po ng tamang disiplina yung bata.
Oo.
Siguro wala din pong proper guidance yung bata.
Especially ngayon, nasa care nyo na. 'Di ba?
Yes.
So, oo.
Turuan niyo din po ng magandang asal dahil, yes, base sa kwento kasi palasagot yung bata.
Para sa kanya naman yan eh. Para sa kanya.
So, hindi rin po maganda yun, ma'am.
Oo, oo. Oo.
Siguro, ma'am, isang tabi niyo muna po yung mga personal na galit at personal na away po ninyo. Ang unahin muna po natin yung bata po. Okay.
Best interest of the child palagi tayo.
Opo.
Mhm.
Okay?
Sige po. Nay Eufrosina, wag niyo pong ibababa yung linya and Kuya Sonric, kakausapin po kayo ng staff namin.
Opo.
Pag-usapin na rin po namin kayo off-air nila Ma'am Janila and ni Roslyn.
Opo.
Salamat po ha.
Opo. Thank you po.